Good day mga kalogis. So, eto na naman po tayo. Sinisipag tayo sa pag-upload kasi medyo ginanahan tayo, ginanahan ako dahil malinis na yung farm natin dito. Ang tanong, sino naglinis? At uh, sino <laughs> naglinis? Uh, sa mga tao ko. Ang tanong, sagot, wala. Kumuha ako ng taga-grass cutter. Umupa ako ng tao na mag-grass cutter at maglilinis ng farm ko kasi talagang hindi ko na po talaga kaya. So yun. Shout out muna dun sa mag-asawa na supposed to be ay dapat ay pupunta dito na gusto daw matikman yung aking saba. So tawagan nyo po ako kung kayo po ay tutuloy pa at pwedeng pwede na po kayong kumuha or pumunta dito sa aking munting manukan sa Calamba, Laguna. Ah, tawagan nyo po ako or kahit i-text nyo lang po ako kung hindi kayo matutuloy, kung anong araw kayo matutuloy. Tapos may isa pang tumawag, kukuha ng broodstag ng Boston after after November one. So yon. So ngayon, oh ayan, malinis na, nag-grass cutter na. Yung ruweda, oh, nilinis ko. Ako naglinis niyan, mga Rudy. Nilinis ko na po yan. At meron po tayong way bukas sa Cabuyao. Sana bigyan tayo ng swerte. Oh, malinis na yung ating dance floor. At yung pasong pinagmamalaki ko, <laughs> yung paso po na pinagmamalaki ko, nasabi ko sa inyo, malinis na. Tingnan nyo, oh. Oh. Kahit dilaan nyo. Oh. Sobrang linis, oh. Oh. Lahat po yan. Sobrang linis na niyan. So, paanong naging ganong kalinis yung mga paso? Gawa ng chlorine. Oh, ayan, oh. Alikabok lang yan. Oh, ayan, oh. Luman-luma na yan. Andiyan dyan yan sa vlog ko. Kanina lang in-upload ko. Oh, yun. Chlorine lamang gagamitin nyo kung gusto nyong bumalik ang ganda ng inyong mga paso. Oh, kita nyo naman, oh. Talagang mamamangha ka, oh. Good as nyo talaga, oh. Pati ilalim. So, yung isang drum na ganon, dalawang baso ng chlorine, basta nagkulay gatas siya, ibabad nyo na yung paso nyo. Mas maganda kinabukasan nyo hanguin. <laughs> Tingnan nyo itsura, oh. Pwedeng sausawan ng toyo at kalamansi. Pwedeng lagyan, oh. Walang iya.
Oh. Kita nyo, kahapon, oh, sobrang dumi niyan. Oh, ngayon, planchado na ang ating mga paso, oh. Sabi ko sa inyo, eh. Ganyan pong kalinis. Oh, ito ang ating mga abuhin na sexy pulet. Oh. Kita nyo kagaganda niyan, oh. Pulet ni Hebron, abuhin. Oh, yan. Boston, abuhin, Hebron. So, yun. Oh, ayan, oh, malinis na. Masarap nang mamasyal, masarap nang maglakad. At kaya ako'y napilitan kumuha na ng tao dahil hindi ko na kaya at pag marami yung farm ko. Lalo't nandito ako, pag wala ako, wala akong magagawa, wala ako eh. So, pasadahan natin yung mga paso, oh. Kita nyo, lilinis niya, no? Oh. Tutubigan nyo lang po yan, tutubigan. Mm. Pag nababad nyo at aanlawan nyo lang ng tubig yan, oh. Sobrang lilinis yan. Hmm. So, yun. Tama na, baka sumobra na upload sa ka upload natin sa mga paso. So, yung manok, nung nawala yung damo, mas nakita yung kagandahan nila, oh. Breeder bullet. Oh, di ba? Nagmas mukhang eleganteng elegante yung ating mga manok panabong. Kaya lang siyempre, yung mga tao natin, busy-busyhan, di nalilinis. So, yan. Lalong gumanda yung mga Boston Roundhead natin dito, oh. Ano? No? Oh. So, ito ay, so yun, pupuntahan natin yung nagagrass cutter doon. So, bukas, ito naman, tatanggalin lang yung four by four by four na yan, iaatras lang, wawalisin, okay na yan. Tapos yung sinasabi kong punong papatanggal, ayun, papatanggal natin yung parang bulak na yan. <clears throat> Ito ang ating abunayon. Oh.
Tamang-tama lang ang size niya, hindi masyadong malaki, hindi masyadong maliit. So, ayan. Tapos, ayun, ay mga abuhin pa rin, napulit na abuhin. So, this season, maglalabas na tayo ng mga cross na abuhin at siyempre, mga pure pa rin na abuhin. So, yung galing nito o yung talent niya sa pakikipag uh, bilang isang manok, eh, galing sa bloodline ng abuhin. Yon, ito pa yung hindi naaayos. Yung nabagbagsakan ng mga malalaking sanga, oh. Pero aapakan lang yan, uunatin lang yan, balik na po ulit yan sa dati. So, yan. O, dito ay si Oliver nagwawalis, oh. Ayun, yung ating taga-grass cutter, ayun, nasa dulo, yun, oh. Yan yung ating uh, pinakausapang mag-grass cutter dahil hindi ko na talaga kaya kasi. So, yan. So, balik tayo sa manok. So, ito yung ating mga puti. Mas nakita yung tindig, yung sukat dahil nabawasan yung mga damo na trim nga. O, yan, oh. Ito, abunayon ito. Mm. Yan. Ano pa ba? Ayun, yung Onigadori natin. Bebenta na lang ng six thousand ang pares. Kung isang pares at mahigit pa, pwede pa natin bawasan yung presyo. Napakamura na. Hindi na ako mag-aalaga nito. Matagal mabenta. Hmm, kalawayon. Poging-pogi. Broodstag. O, ito. Hmm. Stag. Ito yung binitawan ko sa Santa Monica. First fight ko. Super rare. Pero hindi siya maganda. Simple lang siya. Oh. Onigadori. Oh. Dami na. six thousand lang ho yung pares. Oh. Sa mapapaibig. Oh, broodcock. Broodcock ng puti natin. Straight comb. Hmm. Puting-puti yan. Oh. Huh. Pwede ng palungan.
Sa isang araw. Ang dami ko na Onagadori. Ang dami pa dito. Ayan oh. Oh, ito yung breeder ko na Onagadori oh. Pinutulan lang yan ng buntot. Ayan ang Onagadori, may itlog oh. Hindi na natin papipisain. Ang dami na masyado. Meron pa sa kabilang farm. So, iyan. Magse-sell tayo ng mga bagong harvest doon sa kabila. At meron ako doon nakitang stag na pwedeng ibenta ng four thousand ang isa. four thousand, four five o four thousand. Sigurado may tatawad three five. <laughs> So, yon. At sana yung dadating na bagyo ay lumihis naman na. O, kak po ito, lugonekak. Ah. Oliver, ang bilis sumaba ng buntot. Ito yung forty-seven na isa. Ah? Oh, may buo na buntot. Ang bilis. Mm. Ito, Ras, oh. Ang ganda na forty-seven ito. Liko lang yung daliri, oh. Ayan, oh. Daliri sa left and right na daliri. Hindi siya nakaganon. Hindi siya nakaganyan. Hindi nakaganyan yung daliri niya. Ang daliri niya, ang pagkaliko, nakalapat siya, nakaganon sa ibabaw. Kaya tingnan natin kung makikita. Wala naman problema sa lakad niya. Hindi naman totally defective. Kumbaga sa ano, may bahagyang liko. Yun. Yan, oh, baka. Oh, yan nga. Yung forty-seven. Oh, yan. <coughs> So, ayun yung nagagrass cutter. Oh, yan si ba? Si Rolly, nagpapatuka na. Oh, ang haba nung damong nakuha, oh. Ang dami. Pinapatuka dyan, kak. So, ito naman yung ikinukondisyon ko. So, ayan. So,
Ito na lang mon. Kaya gusto mo mon.
hanap tayo ng pami.
Ito eh. Nandun yan, sa may tindahan doon.
Soft drinks ba gusto niya?
Oh, so kuha daw siya. Mo.
Humingi ka ng pera sa ate mo, yun ah.
Kasabay na rin ito man eh. Isang stick.
Ayun. Kape muna tayo.
Malinis na eh. Kaya pag malinis eh, nakakitang-kita ang manok eh. Pag
Coffee. Ay, si G G. Oh, G G. Yan ang nag-grass cutter dito eh. At yan eh, ano, gumagawa ng bahay. All around yan eh. Mabilis yung yayaman. Bukas milyonaryo na yan eh.
wala na, mas lalong naghihirap na. <laughs> Ayan. Baka nakakarma na. Mas lalong naghihirap.
<laughs> Ay, nako. Liit na liit ring manukang lo eh. Kakalahating ektarya to. Yung kabila, isang ektarya yon.
Hmm, hindi.
Dati dyan, naabutan mo. Kabila.
O, kita ko sa ano mo, sa yung video.
Apat na ektarya yan. Kasama tong buong to. Kay tatay na to.
Eh parang pinag-video, pinagliparan mo ng ano, no? Yung ano, oo.
Drone. Mm-mm. So yun, magpapaalam na kami. At kahit papaano eh, malinis na rin ang ating manukan. Kaya sa muli, ito si Randy Hebron T V. Silaw o kaya parang puti-puti ng buhok ko. O, bye-bye. <laughs> Thank you.